Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa channel ito, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Well mga kaibigan, ha, dating gapang boys mga kapatid. Ito ang lateral na sinasabi nilang gumapang ka man, babangon ka lang at lalabang muli. Well, Marlon Tapales mga kapatid, dating gumapang at lalaban na naman uli mga kapatid. September seven sa Cambodia, laban kay Saurabh Kumar mga kaibigan, isang Indiano mga kapatid. So, tuloy-tuloy lang. Gumapang man, babangon lang at lalaban muli. So good luck kay Marlon Tapales. Sana this time, tumapal ka na ng maraming suntok. Hindi lang Tapales, kundi magtapal more ka. Diba? Damihan mo yung patama sa kalaban. At sana ma-defend mo yung title, ang iyong belt. Asia Continental Bantamweight Champion. Well, hindi naman ganun kalakas ang iyong kalaban, siguradong matatalo mo yan. Pag ma-upset ka dyan, edi isang malaking upset talaga yan. So good luck, Marlon Tapales. Sana magkaroon ka na naman ng main title, world title na naman. So ganun lang. Ha? Positive lang sa buhay. Gumapang man, lalaban lang ulit. Thank you for watching and see you in our next video. Bye-bye.